Bakit kaya ang daming pamilyang Pilipino ang mahilig magtipon sa paligid ng apoy paggabi? Bakit ba parang ang espesyal ng apoy sa mga bahay natin? Nagsimula ang lahat sa isang alamat noong unang-unang panahon. Noong araw, nung nababalot pa sa dilim at lamig ang mundo, takot na takot ang mga tao tuwing lumulubog ang araw. Walang apoy, walang init, at bawat gabi ay puno ng panginginig at pangamba. Sa isang maliit na nayon, isang matapang na pinuno na nagngangalang Datu Kalasag ang hindi makatiis na makita ang paghihirap ng kanyang mga tao. Isang gabi, pumasok siya ng malalim sa gubat at nakilala ang isang nagniningning na diwata, si Diwata Sikat. Ang kanyang mga kamay ay nagniningning na may banayad na liwanag. Dahil curious, tinanong ni Datu Kalasag ang tungkol sa liwanag na hawak niya. Ibinunyag ni Diwata Sikat na ito ay apoy, isang regalo mula sa kalikasan. Ngunit nagbabala siya na ang apoy ay maaaring maging delikado kung hindi gagamitin ng matalino. Dahil nakita niya ang kabaitan ni Datu Kalasag, binigyan niya ito ng maliit na sulo para iuwi, pinapaalahanan siyang protektahan ito ng mabuti. Pagbalik sa nayon, namangha ang mga tao sa init at liwanag. Natuto silang gumamit ng apoy sa pagluluto, pagpapainit at pagtataboy ng dilim. Ang apoy ay naging simbolo ng pag-asa at ginhawa na nagpabago sa kanilang buhay magpakailanman. At ganyan naging bahagi ng ating mundo ang apoy, isang mahiwagang regalo na nagbibigay pa rin ng liwanag sa mga tahanan ng Pilipino ngayon.